Okay. Hello po mga kababayan. Uh, pag-usapan po natin muli itong uh, peking mayor dyan sa Bamban na si Alice Guo. Napanood ko po yung uh, nakaraang hearing ng Senado kung saan nagsalita po doon si Senator Loren Legarda. Alam niyo ang gali na um, bilib ako doon sa the way of questioning nitong si Senator Legarda. Yun po ang para sa akin ha, para sa akin yun po ang tama at maganda, magaling na klase ng uh, pag-i-interrogate. Hindi kagaya kay Risa Hontiveros na sobrang malamya. Well, yun siguro ang kanyang natural na pananalita, pero hindi po maganda eh. Hindi ka man, hindi mo man lang masisindak yung uh, iniimbestigahan mo eh. Sobrang lamya, masyadong motherhood. Naiinis nga ako makinig dyan kay Risa Hontiveros eh. Yung uh, pagklase ng pagtatanong po ni Loren Legarda kay Alice Guo, yun ang maganda. Ganun po ang klase. Hindi ko sinasabi yun ang standard ah. Para sa akin, yun, yun ang aking standard. Para sa akin. Naku, kung, kung nandito pa yung si Senator Miriam Santiago, naku, baka manginig, maihi yan sa panty niya, yung Alice Guo na yan. Ngayon ako kasi, naka, nakukuha nitong Alice Guo na magpangiti-ngiti kasi nga ang nagtatanong sa kanya, my goodness, wala man lang ano eh, hindi man lang katatakutan, hindi man lang masisindak. Kaya, kaya tuloy, panay ang pagsisinungaling. Tingnan mo nung si Loren Legarda yung nagtanong. Medyo nag-ano doon si Alice Guo eh. Parang uh, nataranta. Muntik na ngang maiyak eh or ma mapikon. Kasi nga, depende po sa manner ng pagtatanong nung nag-iimbestiga. Ang pangit ni Risa Hontiveros mag-imbestiga, tapos siya pa, siya pa yung panay dyan ang kaka ano ng hearing. Namimiss ko yung mga ganong klase ng pag, uh, pananalita ng isang mambabata, senador. Kagaya nung kay Loren Legarda. Ganon ang maganda.
Ito namang si Raffy Tulfo, okay sana mag-interrogate, kaso bastos. Bastos lang siya. Pero yung ganong klase kay Loren Legarda, palibhasa ano kasi siya eh, journalist, investigative uh, journalist. Kaya magaling, pati pagsasalita, yung kanyang, uh, yung kanyang language, yung kanyang pag-i-English, magaling. Magaling siya kahit hindi siya abogado. Abogado ba si? Parang hindi man. Oh, anyway, ang gusto ko pong pag-usapan talaga sa ngayon, itong si Alice Guo. Na hindi po natin ito pwedeng tigilan kasi yun nga po ang uh, talagang kailangan nating subaybayan sa ngayon. Ako sa personally, mga kababayan, gusto ko po yan matanggal. Matanggal sa pagka-mayor. Alam mo, nakaka, nakakatawa or nakakainis sa nangyayari ngayon. Itong si Comelec Chairman Garcia, bakit nakaupo siya doon sa tabi ni Alice Guo? Para kasing para sa akin, yung nakaupo siya sa tabi mismo ni Alice Guo na parang nagmumukha siyang yaya. Parang uh, may, may something, iisipin mo mayroong uh, parang may conflict of interest. Kasi bakit ka nun? Abogado ka ba? Ang pwedeng katabi ni Guo, yung abogado niya. Yun dapat ang nandun sa tabi niya. Eh bakit si Erwin ba yun? Ang pangalan nun? Yung Comelec chairman, si Garcia. Tapos ngayon na nakakadismaya, yun sa interview sa kanya ng media, sinabi pa niya na posible pang tumakbo ngayong twenty twenty-five elections itong si Alice Guo. My goodness! Sabihin pa natin na oo, mayroong batas. Kaya minsan po ang batas natin hindi nakakabuti. Kagaya niyan, dahil sa batas, itong Alice Guo pwede pang tumakbo uli sa darating na eleksyon. Samantalang eto na nga, nakikita na natin. Nakikita na natin ang pagka, ang mystery, discrepancy dyan sa pagkatao niya. Tapos, ito pa ang announcement ng taga-Comelec, ng chairman ng Comelec, na pwedeng tumakbo. Hindi ba pwede na i-hold or In every rule, there is an exception. Ito na nga. Kahit duda pa lang yan na siya ay isang spy. Alam niyo mga kababayan, ang dami-daming nagsisipaglabasan ngayon na mga, mga balita tungkol sa totoong pagkatao nito ni Alice Guo at ng kanyang ama, na ito ay talagang mga, mga infiltrator, mga tao, tauhan ng Communist Party ng China. At ito, mga tanim ito dito sa ating bansa, lalo na itong Alice Guo na ito. Tapos ganito po ang maririnig natin sa kababayan natin na chairman ng COMELEC, na kesyo pwede pang tumakbo. Di ba parang naka... Hello? Nakakatawa naman na mga polisiya natin kung ganon. Kitang-kita na nga ng mga mata natin na pinaglololoko tayo nitong Alice Guo na ito. Tapos ganito pang maririnig natin. Pwede bang, pwede ba umandar naman yung pagka-Pilipino? Na kahit tayo, kahit ikaw, Erwin Garcia, Comelec chairman, kahit na ba sabihin pang mayroon tayong batas na hanggat hindi napapatunayan na tama nga ang mga hinala ng maraming Pilipino tungkol dito sa taong ito, pwede ba? Huwag naman sana nagpapalabas ng mga ganyan-ganyan. Nagpapalakas loob patuloy dito sa Alice Guo na ito eh. Ngayon mga kababayan, meron pa po akong gustong sabihin tungkol dito sa Alice Guo na ito, pagkasinungaling nitong babaeng ito. Kasi napanood ko po yung uh, interview sa kanya ni Karen Davila na kung saan doon nagdrama siya. Nagpaka-M M K. Pang M M K yung drama niya doon eh. Na kesyo siya daw ay ang nanay niyang Pilipina ay iniwan siya nung siya ay ipinanganak, nung siya ay baby. Iniwan. Pero may mayroon din naman siyang kwento na kesyo itinago siya nung tatay niya. Itinago kanino? Itinago sa nanay niya? Bakit itatago sa nanay niya? Eh iniwanan nga siya. Kung, kung uh, tatanggapin natin yung kanyang kwento. Sabi, hindi ako naniniwala dyan sa kwento niya na iniwanan siya ng kanyang Pilipinang nanay. Hindi ako naniniwala. Kaya lang, for the sake of argument, dahil dito sa pag-uusapan natin ng pagkatao niya, itong drama niya na kesyo, kesyo, ang nanay niyang Pilipina ni si Amelia Leal, ay iniwan daw siya pakapanganak. Alam nyo ba, kaibigan ng mga kababayan, ang ibig sabihin nitong script na ito? Ipinapakita ni Alice Guo na yung Pilipinang nanay niya ay walang hiya. Walang kwentang nanay dahil iniwan siya nung baby siya. Iniwan siya sa kanyang tatay. At pinapalabas niya, ha, mga kababayan, pinapalabas ni Alice Guo na yung tatay niya ang nagmahal sa kanya. Mahal na mahal siya ng tatay niya, pero yung nanay niya, iniwan siya. Ito ang tanong, mga kababayan, dahil ako hindi naniniwala. Sabihin pa natin, okay, sakyan natin. Sakyan natin ang kwento nitong sinungaling na babaeng spy na ito. Okay? Iniwan daw siya nung nanay niyang Pilipina. Ano ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, mga kababayan kong Pilipino, ipinapakita ni Alice Guo na walang kwenta yung kanyang ina na Pilipina. Ipinapakita niya na kailangang masuklam tayo, magalit tayo doon sa nanay niyang Pilipina. While yung personification, yung uh, paglalahad uh, niya tungkol sa kanyang tatay na Chinese, na yun ang mabuti, higit na mabuti kaysa doon uh, sa, sa, sa pair ng kanyang magulang. Na yung daddy niyang Chinese, yun ang nagmahal sa kanya. Yung Chinese ang nagmahal sa kanya. Anong ibig sabihin nito? <clears throat> Ipinapakita ni Alice Guo na hindi tayo dapat magalit or masuklam, mag-isip ng masama sa Chinese. Dahil yung kanyang Chinese na ama, yun ang nagmahal sa kanya. Whereas, compared to sa nanay niyang Pinay, na iniwan siya na parang ipot doon sa babuyan. Sige nga mga kababayan, nakikita nyo ba ang pagka, yung uh, bias, pagka-bias sa presentation ni Alice Guo sa kanyang uh, pares ng magulang, the father and the mother. Yung nanay niya, Pilipina, na walang hiya, iniwan siya.
'Di ba? Pero yung tatay niya, nagmahal sa kanya, Intsik. Kaya, gustong sabihin ni Alice Guo, the Chinese is a better parent than the Filipino pair of parent. Yun ang ibig sabihin nun. Now, ito ang malaking tanong. Iniwan ka pala ng iyong Pilipinang ina. Tapos ang sabi mo, Alice Guo, mahal na mahal ka ng iyong tatay na Chinese. Bakit parati kang iniiwanan? Sabi mo, dinadalaw-dalaw ka lang. Ganun ba? Yun ba ang may pag- tatay na may pagmamahal? Dinadalaw-dalaw ka lang. Wala ka na ngang nanay dahil iniwan ka, yung tatay mo naman, dinadalaw-dalaw ka lang? Yun ba ang pagmamahal? Now, isa pa, one point. Kung ikaw ay itinago sa iyong ina na sabi mo nang iwan sa'yo, bakit dito ka itatago sa Pilipinas? Kung talagang gusto kang itago ng iyong tatay, galing sa kung sino man, kung nanay man o pamilya ng nanay mo, di, di sana dinala ka sa China. Mas higit na magiging maganda ang buhay mo sa China, doon sa pamilya, malapit sa pamilya ng iyong ama. Dahil yung nanay mo kamong Pilipina ay walang kwenta dahil iniwan ka. Pero dito ka pa rin, itinago ka kamo? Come on. Tell it to the stupid Marines. Kung itatago ka rin lang naman sa isang Pilipino, sa isang Pilipinang nang iwan, bakit itatago ka sa Pilipinas? Di sana dinala ka sa China talagang totally itinago ka. Kung talagang itinatago ka. Ngayon, ang sabi mo, yung nanay mong Pilipina ay kasambahay ng iyong tatay na nabuntis niya. Ngayon, nabuntis, inanak ka, bakit siya umalis? Baka naman kasi pinalayas ng tatay mo. Dahil kayong mga Chinese, ayaw ninyo sa mga Pilipino. Gusto lang niya yung bunga, ikaw. Pero yung nanay mo na Pilipina, wala silang respeto at wala silang balak na gawing pamilya. Ikaw lang yung gusto niya. Ganun ang mga Chinese. Anti-Filipino. Ngayon, kung totoong kasambahay ka ang nanay mo, nang kamo iniwan ka, Pero doon sa birth sa, sa, sa marriage contract, mayroong doon sa iyong birth certificate na kuno-kunong birth certificate, kasal doon yung magulang mo. Yung tatay mo at nanay mo na Pilipinang nang iwan sa'yo, kamo. Kasal! So anong dahilan? Kay kasamba, kung kasambahay pala siya, bakit pinakasalan? Na palalayasin lang naman. I don't think, I don't believe na iiwanan ka ng nanay mong Pilipina. Merong mga Pilipinang nanay na nang iiwan pero bibihira, bibihira. Yung mga may problema lang yun sa utak. Pero kung normal ang utak ng nanay mo, isang Pilipinang ina, hindi yan gagawin. Lalo pa na yung tatay mo is Intsik, ikaw nag-iisa ka dito sa Pilipinas na iiwanan kayong na, ng nanay mo? Sinong... Tell it to the Marines. Ako, ako, ewan ko sa inyo mga kababayan, pero ako hindi ako naniniwala dito sa kwentong kutsero nitong sinungaling na babaeng ito. Tapos nung tinanong siya ni Karen Davila, bakit dito mo sa interview ko sa'yo, sinabi mo yan, na ang nanay mo ganito, na kesyo kasambahay, iniwan ka, samantalang doon sa Senate hearing, hindi mo yan sinabi. Ano ang sagot ni, ni Alice Guo? Nahihiya daw siya. Ikinahihiya mo yung nanay mo porke kasambahay. Ay, hindi mo kamo ma- matake na ilantad kung ano yung nanay mo. Ngayon, inilantad mo rin. Hindi mo nilantad sa Senado, pero ito, inilantad mo sa isang uh, media personality, interviewer. Ano pinagkaiba nun? Ikinahihiya mo yung inyong, yung iyong ina na Pilipina, na kasambahay. At kaya mo sinasabing kasambahay dahil doon makaka-relate ang mga Pilipino, mga Pilipinong uh, bobo. And ay, anak ng kasambahay. Relate na relate. At yung kinukwento mo na edad mo dose, katorse, nagpapakain ka ng baboy, nagpapaanak ng baboy, nagpapaligo ng baboy. Yan ang ginamit mong script kasi kuhang-kuha yan, relate na relate dyan ang mga Pilipino, lalo na yung mga nasa probinsya, na nag-aalaga din ng baboy. Pwede ba? Sa itsura mong yan, na sobra mong uh, sosyal? Sige nga, kung totoong nagpapaligo ka ng baboy, ngayon, Sa harap namin, magpakain ka nga ng baboy, magpaligo ka ng baboy, magpaanak ka ng baboy. Para masigurado natin ang totoong pinagsasabi mo, I don't believe na nangyari yan. Sa pagkasosyal mong yan, pakain ka ng baboy, nagpaligo ng baboy, nagpaanak ng baboy, baboy ka! Mga kababayan, wag tayo nagpapapaniwala dito sa napakasinungaling na babaeng ito. Ako po, ako talagang ako naniniwala na ito ay tanim ito dito sa Pilipinas ng komunistang Intsik. Paulit-ulit sinasabi, hindi daw siya spy. Excuse me, labas sa ilong. Spy yan. Unang-una mga kababayan, ito ang, ito ang nakikita kong uh, <clears throat> proof na iyang si Alice Guo ay isang spy. Una, ang galing niyang mag pangiti-ngiti lang. Kahit under pressure. Kayang-kaya niya. Trained. Ganyan ang mga spy. Well-trained. Hindi basta, basta bumibigay under pressure. Pangalawa, thirty-eight years old. Mayaman, maganda. Walang asawa? Boyfriend siguro meron. Kalib-in. Kasi siyempre, ano ka? Ano ka? Santo? Wala kang urges? Pwede ba? Alam niyo mga kababayan, sa community kasi ng mga spy, isang, uh, isang requirement dyan, kailangan hindi mag-asawa. Walang asawa. Bakit? Kasi ang trabaho ng isang spy, life and death. At saka isa pa, kapag yan ay may pamilya, mang, hindi magiging effective yan ay spy dahil yung emotional, uh, tawag dito, emotional element. Kailangan walang asawa, as in, ang focus lang niya yung trabaho. Dahil po pag yan ay may asawa o may love life yan, napapasukan ng emotion, apektado yung trabaho. At yung asawa mismo pwedeng, pwedeng magchuchu. Mayroon ako mga nababasang mga nobela, fiction man or true story, ng mga mga spy, mga Russian uh, spy, na nagkaroon ng mayroong asawa, may pamilya, pero Tago sa asawa. Sikretong sikreto, hindi alam nung asawa. Bakit hindi kailangang ipaalam sa asawa? Dahil hindi pwedeng pagtiwalaan, ultimong yung asawa ng spy. Ganon yon. Kaya paano ka makapagtrabaho ang isang spy? Paano makakapagtrabaho ng direkta na walang hassle kung mayroon kang iniisip na, kumbaga, para sa isang spy, ang asawa ay bagahe. Baggage. Kaya ako naniniwala ako na yan ay isang spy dahil wala siyang asawa, walang pamilya. Dahil isang requirement yon ng isa, isang spy. Hindi ko, hindi mo kasi pwedeng pag, pag ang isang spy ay na in love. Pwedeng, pwedeng talikuran yung pagiging spy. O di, kumusta na yung mga secrets? Mga top secret na info. Or, pag yan talagang na in love sa kanyang partner o asawa, pwedeng i-divulge sa asawa yung mga sikreto. Mapagkakatiwalaan ba ng sikreto yung asawa? Not unless na pareho silang spy. Kaya ang isang spy ay single. Pwede yan, pa-fling-fling lang. Paniwala. Biruin mo kung ikaw ang magulang. Mayaman ka rin lang naman, maraming negosyo sa China, pabalik-balik sa China. Makuha mong iwanan ng iyong anak sa farm kasama mga baboy? Iwan mo sa babuyan? Na kung sino-sino ang babae pa naman? Buti sana kung medyo kung lalaki, eh babae eh. Tapos iiwan-iwanan mo lang kasama mga trabahador ng babuyan? Excuse me. Maganda pa naman, maputi. Tapos yung mga sabi ni Alice Guo, yung mga nagtatrabaho sa kanila, papalit-palit, walang long term. Mga trabahador. At karamihan, mga galing Bisaya. Oh, meron din naman isang nag-iisa yatang matagal na daw na trabahador, yung ewan ko ano yung matanda. Malay ko. Kung talagang trabahador nila yun, baka binayaran lang yun. Lahat na naman scripted. Eh itong kinu- kinukwento ni Alice Guo na life story niya na pang M M K, na may paiyak-iyak pa, wala namang tumulong luha.
Paawa effect? Kayo naman mga Pilipino dyan na nanood, naniwala kayo? Excuse me. Huwag niyong kalilimutan, yan ay isang spy. Spy. Kahit gaano pagkasasabi mo na, hindi ako spy. Pilipino ako. Ito pa oh, isa pang paawa niya doon sa, sa interview sa kanya. <coughs> Kung siya daw ay ipapadeport, saan daw siya i-deport? Sa Malaysia? Sa Singapore? Sa China? Bakit ano ba ang nationality mo, Alice Guo? Di ba Chinese ka? Tatanong ka pa kung saan? Hindi daw siya pwedeng i-deport sa saan mang bansa kasi siya isang Pilipino. Tapos, yung bayan daw niya na kinabibilangan niya kung itatapon siya, iniwan na nga daw siya ng kanyang ina. Iiwanan pa, tatalikuran pa daw siya ng bayan na tinuturing niya na kanyang bayan. Peh! Maniwala sa'yo. Masyado kang madrama. Hindi ka panipaniwala. Ginagamit mo yung pagiging uh, patriotic. Mga kababayan, pakantahin nyo nga yan ng Lupang Hinirang. At saka yung Pledge of Allegiance. Ano ba yun? Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas. Sige nga. Well, natural, pinag-aralan niya yon. Mamahaling mga sasakyan. Mayroong helicopter. Para saan yun? Ang liit-liit ng bamban. Sabi mo umuwi ka pa rin doon sa farm sa babuyan? Tapos mayroon kang helicopter na mamahalin? Sabi mo gagawin mo sanang uh, taxi, air taxi, helicopter taxi, ganyan kabongga. Mga pang ano yan, pang sosyal yan. Kung gagawin mong taxi, di sana yung medyo hindi ganyan ka sobrang mamahalin na klaseng chopper. Nagloloko mo kami mga Pilipino, pwede ba? Alam mo itong si Alice Guo, mga kababayan, kapag ito'y napatunayan ito isang spy, alam mo sa mga spy, sa Amerika ang mga nahuhuling spy, pinapatay. Oh, pero dito sa Pilipinas, ewan. Tingnan mo na lang itong mga abogado, yung mga nakapaligid sa kanya ng mga Pilipino, mga sipsip, mga mukhang pera. Kasama na dyan itong si Comelec chairman. Didikit-dikit ka dyan, magkakapera ka kasi. Tapos pinagtatanggol mo. Sana naman, kahit na may batas na ganon, pwede ba ipakita mo naman pagka-Pilipino mo?
Buisit kayo. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang. Huwag kayo nagpapaniwala dyan kay Alice Guo na yan. Sinungaling yan. Yung mga sinabi ko, yun ang uh, stand ko. Kaya mga kababayan, ipaglaban natin, mahalin natin, ipaglaban natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Itakwil ang mga Alice Guo. Peace.